Uh, Chiz Escudero. Senador Chiz, good morning. This is Aljo Bendijo, sir. Live na po tayo sa R M N, D Z X L News five five eight.
Aljo, magandang umaga sa iyo. Sa lahat natin mga taga-subaybay, good morning.
Opo, uh, ano po ang inyong tugon dito po sa tinatawag nilang aligasyon sa inyo po, no impeach trial plan?
Alegasyon nino, Aljo?
Po, Senador?
Alegasyon nino, Aljo?
Oo, ng ilang mga kritiko ninyo kung saan ay palang dinidelay daw ng uh, Senado ngayon ang impeach.
Aljo, ulitin ko, pwede bang malaman, Aljo, kung sino?
Opo, go ahead po.
Mahirap naman sumagot ng multo. Um, sino nagsabi niyan at nang masagot ko ng sapat?
It, ito pong mga, itong uh, impeachment of no impeach trial, ito po ay bumungad din sa mga pangunahing dyaryo po ngayon na uh, Senator Chiz. Opo.
Opo, na sino nga po nagsabi?
Oo. Ah, uh, ito pong mga kritiko po ninyo.
Sino nga po, <laughs> Aljo?
Ah, ito po. Ah.
Sino nga? Mahirap naman magkomentaryo ng, um, hali, ng multo. Um, sino po nagsabi at nang masagot ko rin po.
Opo.
Mahirap naman kumentaryo sa Anonymous.
Okay, sige po. Ay, ito na lang po. Te. Sige, ito po bumungad po ngayon sa mga dyaryo.
<laughs> Opo, nabasa ko din pero walang nakalagay na pangalan ako nakita.
Nakalagay po dito. Opo, opo. Opo. Opo, opo. Eh, si, uh, meron tayong narinig dyan kay uh, Congresswoman France Castro. Opo.
Hmm. Ano po? Ano daw po sabi ni Ma'am France?
Opo, ang sinasabi dito, eh bakit daw dinidelay yung, uh, yung impeachment trial ni V P Sara?
Hmm.
Opo, eh...
Nag-file po ng impe- nag-file po ng impeachment complaint ang grupo ni Congresswoman France Disyembre.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi po ginalaw ng Kamara yan sa loob ng kulang-kulang tatlong buwan.
Mm-hmm.
Hindi naman siya sumigaw ng delay, pero nakalagay sa rules ng Kamara, eh immediately ibibigay ng SecGen ang impeachment na pinile sa Speaker.
Mm-hmm.
Immediately, hindi forthwith. Hindi naman po nagreklamo si Congressman Castro. Ngayon nagrereklamo siya, samantalang inupuan nila, matagal din yan nung yan ay nasa Kamara. Hindi namin sila pinakialaman. Ngayon, hindi rin nila dapat panghimasukan ang Senado. Kung trabaho nila na sundin
Opo. Senator, nawala. Sandali lang ha, balikan natin. Ah, uh, opo. Senator Escudero, sandali lang ha.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L
o ng
Opo, go ahead po, Senator, go ahead.
News.
Naputol kayo.
Opo. Ano po?
Opo, opo, go ahead po. Naputol lang ho, pero okay na. Mm-hmm. Senador, go ahead.
Ah, gaya ng sinabi ko, hindi namin trabaho na sumunod at maging sa sino man sa Kamara. Hiwalay ang trabaho. Trabaho. At hindi namin sila pin
Aha.
nila yung mga impeachment complaints na ito na mahigit tatlong buwan.
Aha.
Okay. Ah, uh, dito po sa bago, tama ho ba, bagong timeline na sinet po ninyo, ah, ang mga senador would be squeezing in dito po sa June eleven ang pagbabasa ng mga articles of uh, pagbabasa ng articles of impeachment. Eh, andun po yung oath-taking ng mga senator judges at yung pag-i-issue po ng summons against V P Sara Duterte if the Senate plenary votes to convene as impeachment court uh, on the same day?
Also, um, ang pagbabasa ng impeachment complaint, yung articles, pito lamang yan, walang labing limang minuto yan. Ang panunumpa ng mga senador, walang labing limang minuto. Kung walang debate ang pag-issue ng summons, ay walang labing limang minuto. Sa kabuuan, ay walang isang oras yan. Ngayon, may nagbago ba? May nabenepisyohan ba? May nasaktan ba? Kung June three namin ginawa yan, imbis na June eleven, wala namang nagbago, wala namang nakalamang, wala namang nadagdagan, wala namang nabawasan. Dahil sang-ayon sa rules ng Senado, sampung araw ang binibigay kay V P Sara para sumagot.
Mm-hmm.
So kung June three namin ginawa yung pag-issue ng summons, meron siya hanggang June thirteen para sumagot. Kung hindi siya hihingi ng, pala, pa, ng palugit na sumagot sa mas mahabang panahon. Kung June eleven namin ginawa yan, meron siyang hanggang June twenty-one para magsumagot kung hindi siya hihingi din ng palugit.
Mm-hmm.
Matatapos ang termino ng mga prosecutors ng June thirty.
Mm-hmm.
Sinabi ko noong Pebrero pa lamang, nung final yan, ang pwede lamang magawa ng Senado ay mag-issue ng summons. Hindi pwede mag-trial dahil kulang na ang panahon.
Opo.
Nung paman, final pa lang nila noong February five, sinabi ko na yan. Ngayon, nagpapanik sila dahil hindi nila pinag-isipan, hindi nila pinag-aralan, inupuan ng matagal, tapos ngayon, binapasa ang reklamo at um, sisi ika nga sa Senado.
Mm-hmm. Okay. So hindi po ito tinatawag na aversion po sa impeachment process?
Um, aversion, ulitin ko, trabaho namin yan at yung mga taong pabor sa impeachment na nagrereklamo ngayon, hindi ko trabahong pakinggan o sundin sila.
Mm-hmm.
Yung mga taong uh, ayaw naman sa impeachment at averse nga sa impeachment, tulad ng binanggit mo, hindi ko rin trabahong sundin at pakinggan sila.
Mm-hmm.
Trabaho ko po, tiyakin na magiging pantay at parehas yung korte at um, sumusunod kami sa aming uh, sariling batayan, rules at sa saligang batas.
Opo. May sinasabi po din si Senate Majority Leader Franz, Francis Tolentino, uh, inassert niya po na kung papayagan yung trial na magpapatuloy sa next Congress, that would be twentieth Congress, unconstitutional na daw. Opo.
Well, opinion po niya yan.
Okay.
May opinion din ng ibang senador, katulad ni Senator Pimentel, na sinasabi niyang tutuloy ito. So, pagdedebatihan niya ng Senado at kung may magmosyon, pagbobotohan niya ng Senado. Ano man ang maging pasya, Aljo, ng Senado kaugnay sa bagay na yan, sino man ang uh, hindi sangayon, pwedeng iakyat yan sa Korte Suprema na siyang may pinal na desisyon sa bagay na yan. Sa ngayon, Aljo, merong dalawang kasong pending sa Supreme Court kaugnay ng impeachment.
Okay. Mm-hmm.
Sa kabilang banda, yung kampo ni V P Sara, pinapatigil niya yan. Sa kabilang banda, kampo naman ng mga uh, nag-file ng impeachment, pinapatuloy yan. Wala pang pasya ang Korte Suprema hanggang sa ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha, okay. Pero uh, if the nineteenth Congress convenes as uh, impeachment court, itong trial ba ito, uh, Senador, ay magpapatuloy until a decision is rendered? Siguro tatawid ito ng twentieth Congress talaga?
Sa pananaw ni Senator Tolentino, hindi. Sa pananaw ni Senator Pimentel, oo. Ulitin ko, mga pananaw lang yan at opinion nila, hindi pa yan pinagpapasahan ng Senado at hindi pa yan pinagpapasahan ng Korte.
Opo.
Pero anumang desisyon namin ngayong nineteenth Congress, hindi namin pwedeng itali ang kamay ng twentieth Congress. Sabihin na natin, Aljo, sabihin ng nineteenth Congress, tatawid to, tutuloy to.
Opo.
Pag sinabi ng twentieth Congress, hindi tatawid to, hindi tutuloy to, ang masusunod ay twentieth Congress. Pag sinabi namin, hindi ito tatawid, pero nagsalita naman ng twentieth Congress, tatawid at tutuloy ito, sila pa rin ang masusunod dahil sila yung mas huling Kongreso.
Aha.
Kami yung nauna ng Kongreso.
Opo. Okay. Kasi sinasabi daw sa mga Senate rules, uh, including uh, uh, ex-Senator Drilon, sinabi niya, argumento niya po ito, ha? Ya, Senador, uh, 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 Senator Escudero, sinasabi niya, all unfinished legislative business of the chamber, including bills and resolution, mamamatay po yan when it adjourns.
Hmm, apa.
Pero may section po nakalagay doon, applicable to bills and resolutions only. Itong impeachment complaint is not a proposed law, hindi rin ito resolution. To, uh, so itong Senate rules are not applicable. So ibig sabihin, tatawid talaga ho ito, uh, Senador.
Well, tama po siya. Ulitin ko, may kanya-kanyang opinion, um, Aljo.
Okay.
Kung gaano karami ang abogado, <laughs> senador, may kanya-kanya siguro opinion niya.
Oo nga, ang dami po. Ang dami.
Pero bigyan kita ng halimbawa. Hindi tatawid dahil tapos na yung Kongreso, hindi tatawid dahil hindi natapos sa Kongreso nito. Sa kabilang banda, tulad ng kaso, ika nga, eh, hindi naman porket napalitan ng judge, eh, madidismiss yung kaso. Tuloy ang kaso, maski na sa bagong judge. Hindi ba? Pangalawa, may halimbawa din tulad ng S E T, Senate Electoral Tribunal.
Anim na taon yung pinoprotesta ang termino ng mga kaso dyan, tumatawid yung mga kasong yan sa panibagong Kongreso. Nagpalit man ng mga senador, nagpalit man ng mga mahistrado ng Korte Suprema nakaupo dyan. Ulitin ko, Aljo, kung gaano karami ang abogado, ganon karami ang opinion.
Opo.
Sa dulo, pagpapasa niya ng Senado sa pamamagitan ng botohan. Sino man ang hindi sang-ayon, pwedeng questionin sa Korte Suprema na siyang may pinal na pagbabasbas o pasya sa bagay na yan.
Opo. Ano po reaksyon po ninyo, Senador, sa banta po na Makabayan na bloc na magkakampo sa Senado kung hindi agad diringgin ang impeachment na ito versus uh, V P Sara Duterte?
Karapatan po nila yan, pero ulitin ko, Aljo, hindi ko trabahong pakinggan at sundin yung mga partisano, yung may kulay na, yung may pananaw na, yung may desisyon na. Hindi ko susundin yung mga pabor sa impeachment at ayaw kay V P Sara. Yung kabaliktaran, hindi ko rin susundin at papakinggan yung ayaw ng impeachment at gusto kay V P Sara. Gagawin namin kung ano sa palagay at tingin namin ay tama at naaayon sa batas nang hindi magpapaapekto sa mga partisano, may kulay at taong ito. At ulitin ko, Aljo, ito yung mga mambabatas na tila sumusunod lamang sa kagustuhan ng Speaker ng Kamara.
Mm-hmm.
Hindi po namin trabaho yon bilang Senado at bilang mga senador. Hiwalay po ang aming kapangyarihan at sa trabaho kaugnay sa impeachment process.
Opo. So malinaw po, wala pong abandonment ang, uh, ng duty ng Senado to exact accountability and sets a bad example to the young. Sabi po ito ng ilan, ng ilang uh, mga uh, bumabatikos po sa inyo na para bang uh, inabandona na ng Senado ang mandato at uh, uh, nilabag na ang uh, ilang probisyon ng saligang batas when it delayed the impeachment trial of V P Sara Duterte.
<laughs> Ito yung mga nanggigigil na ma-impeach na si V P Sara, <laughs> um, Aljo.
Opo.
Wala kaming inaabandona. Ito yung mga nagmamadali na simulan at tapusin na rin. Hindi rin kami nagmamadali, um, Aljo. Ulitin ko, walang napaboran, walang tinamaan, walang nasaktan, walang nabenepisyan. Itong ilang araw na pagtulak niyan para may matapos kaming mga makabuluhang batas na kinakailangan na pinag-usapan noong LEDAC. Kayo naman, pag sobrang pamumulitika, may magrereklamo. Pag ginagawa namin at inuuna namin yung trabaho namin, may magrereklamo. Bahagi ng demokrasya yan. Pero patuloy namin gagawin kung ano ang tingin namin tama. Kung sakasakali, nang hindi magpapadala o magpapapressure sa mga utusan ng Kamara, ika nga, at sa mga partisanong mga tao, may paniniwala na kaliwa man o kanan, anumang kulay ang kanilang dinadala.
Meron, opo, meron pong statement din yata si V P Sara Duterte, itinanggi niya na kaya't uh, hindi itinuloy ngayong nineteenth Congress ang impeachment niya dahil sa tinakot umano nito <laughs> ni Senate uh, President Chiz Escudero.
Hmm.
So uh, si V P Sara Duterte hindi naniniwalang takot uh, uh, sa, uh, sa kanya si Senador Escudero kaya't ipinagpaliban ng impeachment trial. Opo, ano po ang iyong reaksyon? <laughs>
<laughs> Hindi naman talaga at ginagawa lamang namin ang aming trabaho. Itong ingay na politikang ito, Aljo, um, ito ba talaga ang gusto at kailangan ng ating bansa sa ngayon?
Opo.
May takdang panahon para pag-usapan ng impeachment pero imbis na magtrabaho, yan pa rin yung pinag-uusapan. Pwede ba antayin natin yung takdang panahon? Darating yung oras para pag-usapan yan, June eleven. Darating ang oras na pagdedesisyonan yan, pagbobotohan yan. Pero hindi naman ibig sabihin na tinulak ng June eleven, eh araw-araw hanggang June eleven, eh yan na lamang po ang pag-uusapan at tatalakayin natin. Kaya nga inuna namin muna ang trabaho bago yung ingay sa politika.
Opo, pagkakataon nyo na po, uh, Senador, na uh, magbigay po ng mensahe sa ating pong mga tagapakinig at nanonood po tungkol sa usaping ito, impeachment uh, ng uh, pangalawang Pangulo.
Hmm.
Opo, go ahead po.
Klaro at maliwanag na gusto ng Kamara at mga congressman sa pangunguna ni Speaker Romualdez ang impeachment na ito laban kay V P Sara. Subalit, hindi po namin trabaho bilang mga senador na sumunod sa kagustuhan ng Kamara o ni Speaker Romualdez. Kami po ay malaya, independent at may sariling pagpapasya. Ngayon, kung trabaho ng mga kongresista sunod-sunuran sa kanilang speaker, hindi po yan bahagi ng job description. Gagawin po namin kung ano ang tingin naming tama at naaayon sa batas. Maliban na lamang kung kami pag-uutusan ng Korte Suprema kaugnay sa ginagawa naming hindi na ayon sa konstitusyon na hanggang sa ngayon ay wala naman po.
Opo, okay. Ah, kaya daw pagsabayin ang pagpasa ng mahalagang panukalang batas at impeachment trial. Ayon po kay Senador Hontiveros, meron po siyang statement. Reaksyon niyo po.
Kaya naman talaga, yan ang sinabi ko noon pa. Kaya nga ang schedule na pinanukala ko, balik tanawan niyo na lamang, Aljo, yung mga naunang statement ko pagkatapos final ang impeachment.
Aha.
Ang plano namin, umaga ang trial, hapon ang sesyon tulad ngayon, para magawa namin yung trabaho namin bilang mambabatas at bilang mga hurado sa isang impeachment trial.
Okay. Maraming maraming salamat po, Senate President Chiz Escudero. Good morning.
<laughs> Salamat, Aljo, sa muli sa ating nagkasabay-bye. Good morning.
Good morning! Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.